Inaresto ng National Bureau of Investigation Cybercrime Division ang content creator na si Mike Romero sa Pagadian City dahil sa kasong inciting to sedition sa ilalim ng Article 142 ng Revised Penal Code na may kaugnayan sa Republic Act No. 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Ang pag-aresto ay bunsod ng isang malisyosong Facebook post mula sa account na Mike Romero, kung saan ipinakita ang larawan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na may nakasulat na caption na "headshot," at may pulang arrow na nakaturo rito. Samantala, pinabulaanan ng blogger na pinagbantaan niya ang buhay ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang post sa social media. Ayon sa blogger sa wikang Bisaya, ang salitang "bogo" ay nangangahulugang walang utak.
Headshot lang, sir.
Hindi ibig sabihin na babarilin sa ulo sa presidente?
Hindi po. Hindi na barilin sa ulo. Hindi ganun. Pati malayo sa personality ko yan. Hindi ko, ano, alam ko naman ng tama at saka mali sa ano, sa mga ano. Bali, yung araw lang na yon na pupunta kay sa presidente natin is galing doon sa word na bugo. Yun lang yan. Yung bugo sa amin kasi, bugo sa Bisaya, sa Tagalog, bobo. Yun lang yun.